Pati Master Dan, Master Dan.
Ah, dara. Laki na mga.
Huli, good size mga sir. Ayun.
Mm.
Ayun. Ah, good size kuno dako ba niya ay.
Dako oy. <laughs>
Ala mga sir oh. Kuray.
Pamaak.
Oh, kuray mga sir. Asa lang kuray mga sir no.
Ah. Oh, pang-apat oh.
Pang-apat na yan.
Grabe ang laki. Laki mga master.
Hirapan si Master Dan hugutin.
Ang laki.
Ayun. Dah, dako ah mga sir.
<laughs> Kadako.
Kadako. Wala men. Pakita mga sir, men. Ta. Laya taglaki. Intro sir.
Ayan mga master.
Intro ba intro?
Ah, yon mga master, magandang tanghali sa inyo lahat. Grabe ang init. <laughs> Nagsimula na kami kot-kot dito mga master ba.
Uh,
Dito pala kami sa ano, Isla Bansahan mga master.
uh. Ayan, mga sir. Bali, ano, mangunguray daw kami ngayong tanghali na to.
Oh.
Grabing init mga sir eh.
Grabe di matabang.
Nagpahinga kami doon sa bahay ng biyanan namin mga sir ba? Naman, hindi ko. Oh, sakto na eh.
Naghihirapan na kami sa kalisod.
<laughs>
Natulog kami doon mga sir. Kaso nga lang, ano, napakainit, ayun.
Ah.
Mga sir, huli na ni Master Dan. Oh.
Oh, first honor.
<laughs> Kuha daw tayo ngayon ng kuray mga master kasi para pang may pangbinta si master ba. Pag-uwi namin doon sa ano, sa bakbakan.
Di, bibilhin na ito lahat. Bibilhin lahat ng uh, ano ba?
Ah, bibili ng apam.
Ako.
Naligo yung apam doon mga sir, hindi ko na lang pakinita. Na ano ba? Kasi nagdugo yung aming ilong mga sir. Ano, sublid kami sa English. <laughs> English paka.
Hindi kami marunong mag-English man.
Oh, ayan si Dong Tubin, kasama namin si Dong Tubin. Tapos anak ni Pajan mga sir.
Hello mga master.
Yung English namin mga master, what's up man?
Tagasag. <laughs> What's up, men Renay?
Is the not people na mga master?
Yes. Yes, yes, ano? Yes, yes, yes. Ah, kita sa sambad mga sir.
Is no, is no.
Oh.
Ganda dito mga master kasi ano ba?
Oh, mababaw lang kasi yung dagat mga sir, napaka high tide.
Mahumok ba?
Nalay gamot.
Mahumok ba?
Ah, makarami tayo ngayon mga sir kasi ano?
Sumpay lagi ni oh.
Sumpay?
Sumpay no.
Kasi kinuutan na. Ay, meron kinuutan sir. Ah, grabe init mga sir, maka, mamaak. Abi, magwanta.
Nalay gamot.
Good size kag init.
Adi ara, di ara.
Tara, ada.
Hmm.
Madali lang yan mga sir kasi ano ba, napaka ano nga, high tide.
Ih.
Ah, ala ni lugsong.
Na.
Na ni lugsong gino.
Lugsong man.
Nibalik sa bangag mga sir.
Nalay gamot ako, ala na.
Kaya si Don Toben, wala pang huli.
Lugsong. Agay, agay.
Nara? Nara?
Maak mo dun.
Nandyan na mga sir. Dapan?
Maak man.
<laughs> Kakasimula pa lang namin mga sir. Dito pala kami sa gilid ng Kabakahawa, no?
No.
Nawa? Ay, sipon mo ko mga sir eh.
Ay, dara ni suksok.
Ha?
Ni suksok.
Soksok? Lah, ako mga sir. Hugutin na yan.
Okay. Okay, ni suksok jud siya.
Grabe init no.
Ni suksok jud siya eh.
Makahangat ang init mga sir.
Adi ara mapikot eh.
Na. Wala na. Hindi na makuha mga sir.
Ah, kuha man eh.
Huli yan, master pa.
Ay, sa marag.
Hello.
Lah.
Ipit ito na.
Dodong? <laughs> <laughs> English, English, English. Ano na? What's up, men ra?
<laughs> What's up, man?
<laughs> What's up, men ra?
Ah, dako ra ba nida?
Hindi mo ka makana.
Lisod kayo. Naipit na sa mga buhangin ba?
Ah. Sipon pa ko mga master kasi, kasi kakainom ng ano ba? Ng tubig malamig. Tapos oh. Mainit yung panahon. Subaw. Tapos itong init pa, mamaak.
Grabe, napi, na, ano sa buhangin ba?
Piit yun.
Nalubong.
Mandara ka na.
Bawa na kami. Ano kami?
Subukan naman sa dan. Sa kabila naman na kamay mga sir.
Nakagat ako ba?
Anuhin.
Agi ah.
Kukutin.
Sus, nawa gid siya.
Na, wag na. Natabunan gina mga sir. Napikot. Madali lang kasi mapikot mga sir kasi buhangin ba.
Ikot jud.
Pikot. Ta, ngita taglain. Ito yung huli mga sir.
Isa pa.
Isang piraso. Pero sa unahan, madagdagan pa ito mga sir kasi marami naman.
Di arabon to.
Di, basta hindi makuha naman sir. Subukan.
Kuha pa na.
Ah. Kasi magtugsip on mga sir. Ayan mga sir, iniiwanan ni Master Dan.
Grabe.
Napikot.
Ikot.
Hanap lang tayo ulit ng panibagong butas. Marami naman dito mga sir. Hindi naman yan katulad ng alimango ba na hanap, hahanapin talaga mga sir ba. Itong kuray. Madami dito sa Isla Bansahan. Yan. Ano? Nayugat.
Maliit.
Ah, hanap tayo ulit mga sir.
Bye.
Panibagong butas. Kadong?
Pakan ako.
Dakpan? Paakan ako.
Kita uy.
<laughs> Oh, ayan kay Dong Tuben mga sir, malaki.
Good size na mga master.
Dagkog makakagang diri mga sir. Oh. Yan, isang piraso. Ah, nahuli ni Dong Tubin. Ito naman tayo kay Master Dan mga sir.
Marami ng butas dito ba?
Oh, marami ng butas dito mga sir. Oh. Sinibat mga sir.
Di.
Sibat lagi yun ah, tubig ay.
Ay, darag kagang ay.
Na, sibat.
Aw, sibat.
Nara, ubos ra kang kagang.
Hmm.
Ubusar ah.
Malapit lang. Ko ba?
Eh, oh, tayo.
Pakan tayo.
Ha?
Pakan.
<laughs>
Her.
Hindi mo makikot na.
Di man.
Di mak, manumbag naman na.
Ay, dara.
Kora, kora.
Kailangan dali og kuha mo sir.
Hmm.
Kinahanglan dali og kuha aron oh.
Madaliin ba?
Para mawawiwawa.
Madali yung paghuli mo sir kasi madali lang ma magsara yung butas.
Tubin ra akong tubin ra akong pak tubin ra akong pangan mga master kay kamao mga master.
Ito oh. Hmm, kawala. <laughs> Ito mga sir ba, dali lang mapikot mga sir. Yan ang buhangin na buhangin talaga.
Napikot na gani pod.
Maitom ta mga master.
Awa, buha.
Napikot na pod.
Wala, napikot na. Napikot na naman mga sir.
Na pa.
Kuha na kay dara man.
Mga master, itom kay itom na na kay mga master, mura na ta si Black and Jack mga master.
Abot na.
Hindi na makita. Ngisi.
Hindi na ako makita master.
Ngisi ron di makita. Kita yun.
<laughs> Black, black and jack.
<laughs>
Kita gi mo isi.
Di ka nang gamot eh. Iyay.
Lo.
Pikot siya.
Pikot yun.
Tarungan ang mga tarungan ang master dan kay
Nalagi mga sir.
Dara. Abot na.
Ayan, nandyan lang daw mga sir. Maabot lang yan.
Kutin, kutin.
Oten, oten.
Mabawa ra master no.
Mm.
Dito yung butas tapos sinibat ni Master Dan, ni Master Dan.
Ah, dara. Malaki na mga.
Huli, good size na mga master. Ayun. Ah!
Mm.
<laughs> Good size na kuray mga master. Kakain na yung ano dyan, apam ba?
Oh.
Yung Amerikano.
Mahilig siya ng ganyan.
Papaako na ko.
Laki ang laki.
Ano dong? Na dong?
Marag na, maragwa.
Murag na murag wa ko na mga master. Ah, ah, grabe makadangka to.
Ang, ang lalim mga master.
In English, in English.
Napakalawom.
In English ba?
Not is people.
<laughs> Nasi people.
Because it's not people, it's not now.
<laughs> Pagbabae.
Ikaw na bahala lang master.
Ano, ganon yung yung Amerikano mga master ba? Ganon ganon yung pag ano. Wa kasabot.
Napaka-English.
Papa
Napaka, eh, napaka-wow, napaka-wow mo.
<laughs> Di lagi makita ang bangag master no.
Kaya pa mga kamaster, master.
Daghan
Hmm, halo ba?
Kaya mga kamaster ay.
ang bangag na itong labyan oy.
Kagabay mo doon siya.
Yan, sinisibat na naman ni Master Dan.
Ay, Master Dan, tignan ng three.
Oh. Ah, bangag na master kay grabeng dali aras sundang nakatugdang.
Ah.
Oh, yun.
Ano ba nga guys?
Anag kuan ha.
Ano na?
Kuray.
Sige.
Islam lagi.
Wala naman.
Yan, mga sir.
Ah.
Nana?
Hmm. Ano na?
Huli na?
Ah.
Yun, huli na mga sir.
Hmm.
Ayun! Ah, good size kuno dako ba niya ay.
Dako oy. <laughs>
Alam mga sir oh, kuray.
Ay, si pamaak.
Oh, kuray mga sir.
Ah.
<laughs> Nakuha oy.
Mabilis lang kasi ma ma marami ng tubig ba?
Hmm. Kailan kag Amerikano ano mga sir?
Hmm, kailan yan?
Kailan ano? Crab.
Kasi kasing kulay niya to ba?
Krabby Patty. Krabby Patty.
Ito ba yung master?
<laughs> Kasing kulay dai.
Ganang gamaya, master.
Ha?
Katabi, ganang gamaya.
Duha na? Ako sa kabuok.
Morgitoy.
<laughs>
Wala, amnaghin sa mo mga kamaster.
Ah. Kutkutong. Kasi bibilhin daw ng ano?
Tut tut birds.
Ng Amerikano ba?
Nang pan.
Apam.
Pilhay.
Ah.
Napababa pilhay.
<laughs> Bilay. Ah, nanghanap-hanap si Master Dan ng butas, mga sir. Lakad-lakad lang muna ba? Yan, mga sir. May papakita ako sa inyo ba?
Grabe mga masir, unsa naman eh.
Grabe ang dami.
Parang ninja turtle na to.
Lah, grabe.
Oh. Okay.
Kung ano? Umang ba? Umang gasor.
Ah, daray. Tok agi. Ang masir.
Ang ng umang eh.
Ara mga master.
Ano?
Dong, bantay dong, daghang ruma diri dong.
Ano?
Ha?
Daghang ruma diri.
Ah, umang mga sir.
Dag.
Oh.
Ruma.
Yan. Nagpungpong.
Ki. Awa. Unsa.
Asa ba?
Mga.
Ay, grabe aroma.
Awa. Agi.
Mga kamaster, wala kaming Wala.
Eh, pakita doon sir. Oh. Pakita.
Hilig ra ba si mama na?
Ha?
Hilig.
Ano yan?
Grabe yung umang mga masir. Awa. Agi.
Grabe umang oh. Awa.
Oh.
Hot doon pa ka ng mama.
Awa. Tata, ayun pa mga masir. Dito.
Talaghana eh.
Awa.
Nanakan sila sir kita ob.
Oh, awa. Ara mga masir ta. Awa, naka. <laughs> Naka na sa itaas mga masir. Grabe dami mga masir oh. Nunsa na yung mga diri eh.
Bilis mo mga master.
Hmm? Ayun pa mga masir oh.
Grabe umang.
Oh. Ayun, ayun umakyat na.
Di matabag umang. Di po matabag aroma dire.
Master oh.
Ang dami din napaka wow, napaka wow, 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 wamos.
Master. Hindi kay magkutkot ko.
Asa maka?
Dira magkutkot.
Oh.
Napakawamos pa.
Grabe mga master.
Daming umang.
Wala na aroma bay.
Pakadaming umang no. Ayan, may kukutin daw si Master Dan dyan na ano, butas ng kuray mga master. Subukan niya kung meron. Yan mga master. Lapit na daw mahuli ni Master Dan.
Grabe ang laking kuray.
Ingat-ingat lang tayo sa ano, aroma mga master. Ah. <laughs> Yung umang mga master nagpungpong. Parang bunga ba?
Laking kuray nito mga master.
Dako.
Mm.
Ay, malaki daw. Grabe aroma oh. Nagsanga.
Grabe.
Mga tatlong piraso ng kuray master no.
Oh, pang-apat to.
Pang-apat na yan.
Grabe ang laki. Ang laki mga master.
Ah, nahirapan si Master Dan hugutin.
Ang laki!
Ayun! Ah, dako ah mga master.
<laughs> Oh, kadako.
Kadako! Kadako mga master!
Ah!
Dako ah, oy!
Ah.
Hindi na magpinaakay master.
Hindi ra.
Oh.
Kasi behave yan kasi may tubig ba?
Oh. <laughs> May tubig. Grabe mga master oh. Sus! Kuray mga master. Ang gawas makaya pala nagsuog gabi ano. Eh, bantay aroma.
Oh.
Eh, eh, eh.
Mm.
Hmm, da. Ah.
Mga master, mga sampung piraso na master.
Ay doon, di pala no.
Iyay. Gipaak lagi buktuhang samad.
Kumakain niyo ng sama doy. Sugat.
Okay, sakita ibang kay hapdos. Ah, tara mga master.
Ah, grabe puno. Lulo agay.
Eh. Tara, doon tayo sa unahan.
Agro ba? Agro mga manok manok li oh.
<laughs> Nada master ay nagsulod og bangag master.
Oh, bang biglag.
Oh, daghan lagi. Daghan daghan mga bangag diha.
Eh, tara man eh. Ito ito.
Ito unahan. Ayan mga master. Nagdudukot na naman si Master Dan dito.
Abot na, good size.
Sabi niya, abot na daw. Ano? Ha? Ugat?
Aga.
Ma'am sir, apat na yung huli oh.
Wala ka dyan.
Ramihan pa to hanggang mapuno yung net.
Oh.
Hanggang sa kaya namin yung kainit mga sir. <laughs> Tara, hugot na.
Ah. Ika.
Ihi.
Good size. Mm.
Ayun, good size mga sir. Lah, lain nagporma. Ayan mga sir oh.
Iba yung kulay mga masir.
Gitayan na.
Tayo na kasi busog ti.
<laughs> Oh, ayan mga sir. Tara, hanap tayo ulit mga sir.
Ah. Tara, dito tayo.
Cut-cut ko lang yung video mga sir kasi yung <laughs> excuse me, yung GoPro mga sir palubat na. <laughs> Excuse me.
Mainit ba?
So, sobrang init. Parang yung GoPro mga sir nagbaga. Tasong tayo dito mga sir, hanap-hanap lang. Yun oh, pa-high tide pa mga sir oh.
Hmm.
Nag-high tide pa no.
High tide pa ngayon.
Grabe. Nakuwas dagat mga sir. Masarap iligo ngayon. Iligo sa mga ano ba? Sa mga dagat mga sir. Lalo na ngayon walang pasok, Sabado. Maraming naligo talaga ngayon sa dagat. Pero ingat lang tayo palagi mga sir no? Kasi sa sobrang init ba, inom ng maraming tubig talaga. Para hindi tayo ma-dehydrate. Ayan, nagawan-hawan dito si Master Dan. Ah, butas na naman mga sir, susubukan na naman niya yan. Na anuhin.
Sana meron to ba?
Oh, sana meron. Hindi gin manipyat master, naaman kanunay no.
Hmm.
Yung iba lang malalim. Ayan, mga sir. Meron na naman ulit daw.
Grabe, ang layo ng hukay ba?
Yan, mga ano na to mga master, marami-rami na to.
Ano ba yan?
May nadagdag na isa o dalawa.
Oh.
Oh, yun mga master, oh, good size.
Good size.
Ah, pangbinta.
Lapit na ito magdalawang kilo.
Hmm, one hundred yung kilo mga master. Oh, one twenty.
Yan, oh, one point
<coughs> one twenty yung kilo.
Pag dito sa isla mga sir, barato lang ba?
Ha?
Pag dito sa isla, barato lang.
Oh, pag dito sa isla, pero sa doon sa amin mga master, doon kila Master Dan, one twenty na yan.
one fifty.
Hmm. Ah, ah grabe.
Grabe init ka, di ba tabang?
Halos lahat ng mga tao mga master nagngisi. Dahil sa sobrang init. Ano sir? Ugat po eh.
Grabe ta, landong ta dito sa isla ta.
Ta. Ito ta. Tara mga sir, doon tayo sa ano, sa mga gilid-gilid ba. Mga sir, may nagkamang-kamang.
Ang kama yung suga-suga mga sir, ilaw-ilaw ba?
Sabi man siya, nagkamang-kamang man siya. Ayan mga sir. Lo, ala, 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 kaisog. Ala, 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 ala.
Padam, padam.
Grabe pa ako eh.
Suga eh.
Lima mo ano?
Suga mga sir. Di, suga-suga. Ako.
Puro nga, pag puro mga lima ko.
Hmm. Kuha, kumagawa.
Hindi ko kumukuha na.
Tangtangin pa arni pag pinakan.
Are. Grabe suga mga sir. Asa ka na siya gikan? Namisita tayo na gikan ba?
Hindi na naman mo eh, suga. <laughs>
Sakitar ba ni maak eh? Na?
Tanging pa ako sir.
Ha?
Tangtangin pa.
Ikaw rin tangtang na ko'y kameraman.
Ah, isa dire be.
Lo. Lo ko. Lo ko. <laughs> Ay, ano, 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 agay, hatag. <laughs> Na, di na mamuhi na gigid.
Oh, master. Ayo, ayo.
Dito pala kami sa eskwelahan, mama sir. Ito yung ano, elementary school ng ano, Bansahan.
Lalo. Grabe yung suga-suga ba?
Dagandagan na siya tungod sa, sa tungod sa kakuan, kainit. Di ara nagumulhumol.
Mga kamaster, dagan-dagan siya mga kamaster.
Malaki yung ilaw ba? Ah, malaki yung ilaw, malaki yung dagat.
<laughs> Malaki yung dagat. Pahinga-hinga muna kami dito, ma'am sir, sa ha?
Ito. <laughs>
Grabe.
Unsa naman ay?
Sa taon mo kuha dong, kagmaya mo na ni. Ay si Toben.
Piso.
Ay, uy, init ay.
<laughs> Ha?
Oh, piso mga
Uy, init.
Mainit lagi.
kamaster.
Dito, pahinga-hinga muna kami dito, ma'am sir. Relax, relax muna sa init ba?
Hmm, para hindi kami ma hindi kami ma-inconsis.
Kasi grabe talaga. Oh, di matabang. Bata para mag-asawa, ma'am sir.
<laughs> Makakita pag-apam.
<laughs> Oh. <laughs> Da, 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 da.
Makakita pag-apam. <laughs>
<laughs> Bakit na pagkapamugbiya, ano?
Oh, masih tara sama sir.
Oh, sige. Yan, mama sir, mamaya na ako mag-video pag na, may nakita na si Masada na butas, mama sir, ah.
Lubat na kasi mga lubat.
Yan, mama sir, meron na naman ulit. Ah.
Size.
Oh, ayun, good size, mama sir. Oh, ayos.
Oh.
Dagdag ba? Dalawang kilo na yan, mama sir.
Dalawang kilo na to.
Dalawang kilo. Uy.
Mabaway lahat.
Ay, madong. Asa ka pa yun?
Ha? Tungas kilo.
<laughs>
Ito, kilo. Ah, madali lang makuha yung kuray, mama sir.
Naman ang
Magalit ko ba?
Kasi nalulumos yan sila. Gabi, ka ni mama sir, dakong dagat, no? Magawas sila, no?
Oo naman mga master.
Mangilaw ba ng kuray, mama sir?
Oh, mga kamaster.
<laughs>
Sasayaw tayo ng
Pabalik na pala kami mga master sa bahay. Papunta dun ba sa mga fish pan mga master. Pero manudukot pa rin tayo ngayon ng mga kuray ba.
Magjoko tayo ng mga manloloko.
<laughs> Naman. Ano?
Lubot na mga kamaster, oh, mga pili percent.
Law mo eh.
Wa. twenty-two percent na lang.
Magpit naman lang mga kamaster.
Malapit na ito malubat yung GoPro.
Ilan ka percent?
twenty-two. Baka mag-off na to.
Master, uwi na kami mga kamaster kasi yung yung bodyguard namin mga kamaster walang huli. Tanga kasi.
Yan, mga master. Bali, pauwi na kami. Ah, napakainit mga master. Tapos, yung mga butas ng kuray natatabunan sa dagat ba?
Tapos mga kamaster, uli na kami.
<laughs>
Agay kami.
Darba na. <laughs>
<laughs> Yeah.
Ha? Ha?
Uh, atay, atay.
Nasa?
Uy.
Ha? Buing. <laughs>
Ne, ne, kagang na patay. <laughs>
Yan, mga master, langoy-langoy kami dito sa ano, sa pispan ba? <laughs> Ito was laki. Yung huli namin, pakita mo sir, may. Ha! Laya tag laki. Wala, lumos na. Pakita mo sir, yung huli mo sir.
Uli na kami mga kamaster! Paalam!
Okay. Ah, hanap, hanap ka.
Walong piraso mga master.
Ito mga sir, oh. Oh, dito, dito. Oh.
Oh.
Ako na, ako na.
Ayan mga sir, yung kuray.
Mga kamaster, pero pero
Walong piraso mga master.
Oh, walang piraso.
Di ba nga kuha?
mas mas pogi mas mga kamaster.
<laughs>
Ah.
Hey.
Ano natin yung sanilas mga sir para makalangoy tayo. Marami naman kasi dyan banda. Oh.
Master, daghan ka.
Ha?
Bugat kay Arsona.
Ah, bugat ang sahon. <laughs> Maliit lang yan kay Dong Tubin. Ah.
Napakaiwaw. Ang master.
Langoy-langoy tayo.
one hundred na ni ba sa master?
one hundred.
Hanyo na nas Aquamerns.
<laughs> Ibalik yan na apam dong ba? Balik yan.
Oh, ina na nga lami earns butang tuyo earns.
Eh, na, balik yung three hundred. Eh, kuha ko rin sa dong.
Butang tuyo earns mga earns.
Buya mo pa tayo kapag na.
Aw lami earns.
Ah.
Tara.
<laughs>
Bakit sa malisod? Agi agi ka akadagan to katultan.
Nablublo yung suba ba? Ah, blublo. Bidal-bidal.
Yeah!
I love you.
Wala! Tama mga kamaster!
Ah.
Tama!
<laughs> Hindi na tama nga, sir? Hindi na tama nga.
Ne?
Manguli kami kamaster!
Awa na tayo.
Ano yung bahay ni Mama Bibian, Mama Sir?
Oh.
Oh, yeah, ito yung pogi yung master na pogi.
Oh, pogi.
<laughs>
Ang tagi sir. Data, langoy.
Nakita naman ang labong mga master.
<laughs> Ikaw?
Artagi ba boy?
Ay tayo ba boy? Kinahida ako kamera, mabasa. Wala pa naman tong kising, Mama Sir.
Grabe katon mga master, ay makapiyang. Eh, ya.
Ah!
Awa ya, kapiyan sa kag tiniil pa kaya.
Lauma. Ha?
Tiniil pa ka.
No.
Naman.
Aroma?
Intra.
May tao pang aroma sa sinilas ka, Mama Sir. Oh.
Napakawiwaw, nakapa, napakaangas at saka maraming kuha ko.
<laughs> Abay mo ka daw. <laughs> Gumaya.
Ang hinapay ko is
<laughs> Di kasi ma-tiis yung init, Mama Sir ba? Kaya uwi na kami.
grabe ang init mga master.
Nahirapan kami.
Tsinelas mo lang kayo, mga sir. Para hindi tayo maano, matinik ng Aromix. Ah, ayan na si Master Dan, una na.
Kasasambad daw mga kamot.
Masing na pa'y bangag na, Master. Sing na pa'y bangag diha. Ah, madagdagan ba? Kanay mo dong.
Ha?
Hindi na punan.
Na one K na eh.
Ito, one K.
Joke lang master, ibibigay ko to.
Bibigay.
Ibibigay, mga, manghingi lang ako ng pang wifi ba?
Oo. Apam no.
Hmm. Na, apam, mapahingi ako, mag, manghingi ako ng wifi, apam.
Mga kamaster!
Kahit, kahit, kahit one K lang.
Ah, mangingi ng wifi ko no. Ayan si Master Dan no. Master!
Dan! Yung, yung parcel mo!
Pag-uwat. <laughs>
Yung parcel mo, naabot na.
What you mean is the people is the not people.
English, English, English. <laughs> English ba, English ba, English.
Do you mean? The language is the is the, is the language is the Bisaya.
<laughs> Lang sa Bisaya.
Hindi, ay hindi.
It's the language is a favorite school in England.
Not language, not language, language English.
Eh.
Yeah, I am favorite school.
True is the Bisaya.
Dugo na po atong ilong ani Mama Sir. Uwi na naman tayo doon sa ano. Pakita ko sa kuha Master kay hindi hindi yun malandag kanina.
Apil na to ay.
Hmm. Dito ka tapad tapad.
Ah!
Tinapay.
Oh, Mama Sir oh. Hmm. Yan. Sorry po doy.
<laughs> Napakauyiwa mga master.
<laughs> Oh, okay na yan Mama Sir.
Ah!
So yun, Mama Sir, pauwi na kami.
Gwapuhan ako diyan mga master.
Bali hanggang dito lang to yung aming video Mama Sir. No? Maraming maraming salamat sa lahat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Mama Sir, bye-bye. Kita-kits po tayo sa next vlog.
Yun.
Maraming salamat. Oh, bye-bye na. Ano mo ito? Pamilay ka.
Bye-bye mga master!
Abasig na apa na.
Gwapuhan ako diyan mga master, gwapo.
Ha?
Ay, gamay man.
Ha?
Gamay.
Ah, bye-bye na.
Bye-bye na. Bye-bye mga master. Maraming salamat.
Ang usa.
Oh, ikaw, bye-bye.
Bye-bye, kamusta? Maraming salamat. Maraming salamat.
<laughs> Wala namang tinggi-tinggi ay.
Trengge trengge, trengge.
<laughs>